Interesado ba kayo sa mga mangyayari sa inyo kinabukasan o kaya sa mga susunod na araw? Kung oo ang inyong sagot, magandang katangian yan. Ika nga nila, ang taong palaisip sa kanyang kinabukasan ang siyang nagwawagi kalaunan. Ganyan-ganyan ang kaisipan na nais ikintal sa atin ng ating pambansang bayani na si Dr. Jose Rizal. Noong taong 1890, isinulat ni Rizal ang kanyang sanaysay na may pinamagatang Pilipinas dentro de Cien Años na kapag isinalin sa wikang Filipino ay nangangahulugan na ang Pilipinas sa ika-19 taon sa konteksto ni Rizal. Dito niya ipinahayag ang kanyang saloobin hinggil sa mga posibleng mangyari o kapalaran ng Pilipinas sa mga susunod na panahon. Halina't alamin sa videong ito ang isa sa mga popular na pahayag ni Dr. Jose Rizal. Ang sabi niya, upang mahulaan ang kapalaran ng bayan, kailangang buklatin ang aklat ng kasaysayan.
Consummatum est!
Sa kanyang sanaysay, ipinahayag niya na may dalawang posibleng direksyon ng Pilipinas. Ang una ay ang Pilipinas ay maaaring manatili bilang sakop ng Espanya, ngunit may karagdagang karapatan at kalayaan. Ang ikalawa naman ay ipahayag yung ating kasarinlan, ngunit kasunod nito yung digmaan laban sa Espanya. Sinabi niya na mahalaga ang malayang pamamahayag sa bansa dahil aniya, ang isang bansa'y iginagalang hindi sa pagsang-ayon ni pagtatakip sa mga pagmamalabis, kundi sa pagpaparusa at hindi pagsang-ayon sa mga iyon.
Ngunit, bakit nga ba iminungkahi ni Rizal na pag-aralan ang kasaysayan para sa ating kinabukasan? Mga kabataan, makinig! Unang-una, upang huwag maulit ang pagkakamali noon. Kagaya ng pagkawala ng karapatan ng mga Pilipino sa sariling bayan dahil ginugol nila ang kanilang panahon sa paglilingkod sa mga dayuhan.
Bilang isang Pilipino, mahalaga na tayo ay natuto na at iwasang maulit muli dahil ito ay nagpapakita ng pagbabago. Pangalawa, pagtatakda ng mithiin na hinahangad ng mamamayan sa bansa. Ang pag-aaral ng kasaysayan ay nagbibigay ng ideya sa kanilang karanasan at sa kanilang tagumpay. Tayo ay makakakuha ng kanilang mga paraan na ating maisasagawa upang maging matagumpay at makamit ang mithiin na ating hinahangad upang mapaganda ang ating bansa. Pangatlo ay makapagmungkahi ng solusyon sa kasalukuyang isyung panlipunan sa modernong panahon. Sa pamamagitan nito, tayo ay magiging aktibong makilahok sa pagbibigay solusyon sa isyung panlipunan dahil sa ating kaalaman sa problema na kinakaharap ng ating bansa. Maaaring tayo sumali sa organisasyon na naglalayong solusyonan ang issue. Tayo ay magiging bahagi ng pagbabago sa pamamagitan ng pagbabahagi ng ating kaalaman sa ating kasaysayan. Ayon kay Jose Rizal, ang pagkatuto ng kasaysayan ay pagtuklas sa sarili. Ang pagpapawalang bahala sa kasaysayan ay paglimot sa sarili. Upang masimulan natin ang ating pagbabago, ito ay nararapat nagmumula sa ating sarili. Kagaya ng pagtuklas natin sa ating pagkakakilanlan, ugali, kultura ng ating mga naunang henerasyon. Dahil ito ang magbibigay linaw at kaalaman sa atin.